Dito kami pumupunta pag bagyo.
Ah.
Pag masama yung panahon, dito kami nagtatago. Kasi hindi maano yung hangin dito.
Mm. Oo.
Hindi kami na ano ng hangin.
Uy, ang, ang laki pala, no?
Yes, sir.
Hey, what's up mga ka-I Love Ormoc? This is Ken Ken, your I Love Ormoc admin, and for today's video, nandito tayo ngayon sa ano, sa Marabut Samar. Uh, ito, makita niyo sa yung view, yung beach dito sa Marabut Eastern Samar. Ito yung beach dito guys, tignan niyo. Mafe-feel niyo talaga dito na ma-relax kayo pag nandito kayo sa ano lugar na to, sa Marabut Eastern Samar. Pero yung, yung stayan namin dito is ang yung ang tawag ng ang pangalan ng resort is uh, is Sunkist Beach Resort. So tatanungin natin yung may-ari kung ano yung maganda dito sa kanilang resort, no? Nandito tayo ngayon sa ano sa isang caretaker dito sa ano no, sa beach, sa resort na to, sa Sunkist Beach Resort dito sa Marabut uh, Samar, kung ano yung pwedeng gawin dito sa kanilang resort, uh, yung mga activities ganun. So tatanungin natin siya.
Ako si Ricky Dacuno, ang caretaker dito sa Sunkist Beach Resort. Ang maganda dito kasi walang entrance, tapos malinis, may ma boating, pag magbo-boating para makita yung mga rock formation, magandang mga rock formation yan. Saka may mga cave dito, ma- pwede pumasok sa mga cave. Yun ang may ano namin dito.
Ma-offer.
May offer. Ah.
From Ormoc City ay nagtravel kami papuntang Marabut Samar na umaabot na nasa one hundred thirty-seven kilometers na biyahe. At dito kami napadpad sa Sunkist Beach Resort kung saan napakaganda at relaxing. Di ba ito yung mga cottage to, sir, di ba?
Ah, sir, mga cottage. Ito yung mga cottage.
Na pwede din ito mag-overnight, di ba?
Yes, sir, pwede mag-overnight.
Mm. Ayan, ayan yung mga cottage nila. Tapos ito yung ano.
Ito yung cave, sir.
Ah, okay.
Dito kami pumupunta pag bagyo.
Ah.
Pag masama yung panahon, dito kami nagtatago. Kasi hindi maano yung hangin dito.
Mm. Oo.
Hindi kami na ano ng hangin.
Uy, ang, ang laki pala, no?
Yes, sir.
Dito.
Naka, nakapunta na sila dito sila sa...
Nakapunta na siguro, sir. Ito, dito lang, dito lang, sir, kami, dito.
Ay. Ah.
Lalagyan namin ng plywood dito.
Plywood.
Hmm.
Pero yung cave, hanggang saan to?
Hanggang dyan lang, sir, ba? Papunta dito sa sa labas.
Dagat? Yung labas dyan, dagat na.
Dagat, sir, doon.
Ah, okay.
Hmm. Ito pwede rin labasan dito.
Mm.
Maraming bote dito, sir, kasi nagaan dati, nagati tira dito.
Mm.
Ito, mga plastic varnish.
Mga botelya. Ah. Ah, so yun yung labas.
Dito na, dito, dito sila naggagawa ng ano, mga furniture.
Mm.
Dati yung mga legalista.
Pero ngayon wala na sir, no? Di ba?
Wala na, sir. Kasi na, nabili naman ng may-ari nito.
Mm.
Ito, sir, ito yung labas na.
Ah.
Labas na yun doon.
<clears throat>
Yung dagat na yun doon. Dagat na doon, sir.
Ay, okay. So ito yung view dito.
Pag tumaas yung tubig, sir, pwede pa umakyat doon. May cave pa doon.
Ay, doon.
Yes, sir, doon kami ano.
Pag...
Pati doon, mayroon din doon.
Ah, saan?
Doon, doon kami. Kasi tapos na sila mag, mag ano. Mga paniki, sir.
Mm.
Marami yan dati. Ngayon kay, ano na, nanganak na.
Mm.
Dito, may hagdanan ako doon. Yan o, dyan, sir.
Mm. Ah, dyan.
Oh, keep din yan, oh, may mga ibon.
Mm. So, may, may, may labasan pa din?
Yan. Yes, sir. Yung makikita natin sa labas, sir.
Ah, okay.
Ito yung tumaas yung tubig.
Mm.
Yan, sir, oh. Labas, papunta pa sa taas yun.
Ay, okay. Diyan kayo po dumadaan.
Yes, sir.
Okay.
Pero mayroon pang mataas yung na cave hanggang doon pa yun, sir, oh. Doon, doon ang daan din.
Doon diyan. Ah, okay.
Mahirap lang yung daan, pero dito mas maano.
Mm. Ganito kaganda ang tanawin dito sa Marabut, Samar, kung saan nakapakaraming mga naglalakihang mga rock formation. Marami ding mga cave dito. Kapag may malalakas na bagyo, sa mga cave tumatakbo ang mga tao at ginagawa nila itong shelter o silunganan para maging safe sila sa bagyo. Sa mga gustong pumunta dito, sigurado akong magugustuhan ninyo dito. Kahit hindi man crystal clear o white sand beach, ang mga beach dito ay bumabawi naman sa mga nagagandahang rock formation at relaxing na tanawin. Ang magandang gawin naman dito ay ang pagbabangka at maglilibot sa mga naglalakihang rock formation. At kung gusto niyo mag-overnight ay meron din sila dito mga mga cottages na may aesthetic na higaanan na nagkakahalaga na two thousand per night lamang. At kung nagugutom kayo at kung wala kayong dalang foods ay meron din sila dito mga pagkain na pwede niyong orderin sa kanilang kantin na sobrang affordable lang. At hanggang dito na lang muna ang aking video na to. Hanggang sa muli, paalam and see you on my next vlog.